Ay, mga wala na lang bahay dyan, oh, magbigay no.
Bayad ko.
Oh, papapuin nyo, papapuin nyo.
Boss, pa, ba, pwede pa ba?
Sige, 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 upo!
Isa lang yan, Ben.
Saan ka ba talaga?
Sa Laoag na nga lang para malapit.
Sa Laoag o sa Letran?
Sa Letran, pero malapit naman na yun dun eh.
Tang mo!
John Paul? John Paul Felicia! Hindi mo na kayo babae sa personal? Pa-picture! Pa-picture!
Sure! Gago si Kuya!
Yeah, pare, ito ya.
Ya! Ya! Ya, kilala mo to, ya?
Yung sukli pala sa isang daan ng Felicia! Felicia to ah!
Ya, vlogger yan, ya! Sikat yan, ya! Si Felicia tsaka si John Paul!
Double na niya eh! Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay.
Ay, mga wala na lang bahay dyan, oh, magbigay no.
Bayad ko.
Oh, papapuin nyo, papapuin nyo.
Boss, pa, ba, pwede pa ba?
Sige, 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 upo!
Hindi na kasya, boss, eh.
Umupo ka, sige, kasya yan. Pre, usag mo to. Sige, kasya pa yan eh!
Bakal na boss eh, may bakal oh.
Sige, sige, kasya yan.
Boss, di na kasya, eh.
Oh, di ba? Pasok!
Tangina, nakalutang ako.
Pasok! Sige na.
Boss, pasensya na, boss, ah.
Bayad na lang, bayad na lang.
Sa Letran lang boss, sa Letran.
Tangina, nakalutang ako.
Boss, dito ka na lang, boss. Oh.
Boss, thirty yung sa litran, boss.
Bababa na ako mamaya, boss. Dito ka na lang.
Ay, seriously, thank you, thank you. Buti naman.
thirty yung sa litran, boss. Wala kang thirty?
Sige, sige, sa Laoag na lang. Sa Laoag na lang, magkasya lang yan, Ben.
Saan ka ba talaga?
Sa Laoag na nga lang para malapit.
Sa Laoag o sa Letran?
Sa Letran, pero malapit naman na yun dun eh.
Tang mo!
Ito.
Paano na lang? Babayad na lang.
Boss, ba- boss. Dalawa na kami dyan, boss, ha.
Ilan to?
Dalawa kami dyan. Diyan lang kami sa may ano, Jollibee.
Sukli, oh. Paano na lang? Paano na lang ng bayad? Pasuyo na lang.
Ano lang ako kuya, ah, dead lang, phase five.
Uy, bilis! Bilis agad!
Phase five lang, phase five.
Kailangan mabilis tayo dito. Sa saan to?
Phase five lang.
Lima?
Oo, oh, phase five.
Walang, walang face five na limang piso. Ah, pa, pa, ano na lang, bayad na lang.
Kaya na lang daw.
Paano na lang? Yeah, paano na lang? Ang bilis. Ang bilis nyo, ang bilis, ha?
S M lang yan, S M.
Ha?
S M.
S M.
Molino.
Dito na sa malapit na mall, sa Pantok Mall.
Ah, malapit na, malapit na. Ah, malapit.
Yan, sige, oh.
B I.
Paano na lang?
Boss, kulang pa to, boss, ah.
Ha?
Kulang pa pala yan, boss eh.
Kulang pa to, ah.
Magkano ba? Magka ikaw ba nagdidesisyon dito?
twenty lang pa masahe dun, eh.
Oh. Kayo, sasakay-sakay kayo, wala pala kayong bayad. Ano lang?
Bababa ako, bababa.
Ah, baba, baba na!
Ah, wala, wala. Putang ina, puro naman presyo yun.
Baba na agad. Baba na agad.
Mga nakaro dito.
Yan. Di ba, pasara na na po. Oh, yung wala pang bayad dyan ha, puta, baka naman. Oh, shit! Ba ba maki ano kayo, makibagay kayo. Oh, yan, yan, ano.
Ay, hindi nakawa.
Nalog, nalog. Ayan oh. Boss, yung sukli na singkwenta, oh, pakiabot na lang.
Ito naman bayad, pre. Uy, grabe naman yun.
Bakit? Sino nagrereklamo?
Eh, huwag ka na sumagot, pre.
Hindi kuya, binato mo kasi.
Sino, sino, sino nagrereklamo?
Ako po. Binato mo kasi kuya eh.
Tangina, ganito ba talaga dito, pre?
Sino ano mo ba?
Ewan mo nga ba, wala akong nakasakay dito eh.
Hindi.
Oh, kasalanan mo na yun. Hindi mo sinalo eh. Pag ano, boss, dapat mabilisan tayo.
Ngayon ako lang.
Tayo na kayo.
Boss, mamaya na babae, boss. Wala akong bariya eh.
Tayo na, may barya ako dito, oh.
Isang libo pera ko eh.
Boss, pabayad na lang, boss.
Magka- Saan ka ba?
Diyan lang ako sa may kanto. Sa may sunod na kanto.
Sampu pa.
Eh, yung binabayad ko yung boss na nakaraan eh, ganyan.
Sampu pa nga. Sampu pa, sampu!
Putong ina, tinatapon mo na yung pera.
Sampu pa eh.
Guys! Galit siya guys! Galit siya guys!
Grabe naman.
Bilis, bilis, bilis ako ni Kuya. Sampu na lang, sampu pa.
Uy, uy, uy. Oy, boss.
Bayad ka na ba?
Pwede na ako ya.
Ayusin mo. Para yung ano mo na lang, yung bayad mo na lang.
Boss, pwede ba ako lumipat doon, boss? May nakilala ako doon eh.
Sige! Malog pa yan.
Ito lang ako, boss. Naandar, gagi.
Sige, sige.
Wait lang ah.
Par, pa, paupuin nyo yan, bayad yan. Paupuin nyo na lang.
John Paul? John Paul Felicia! <laughs> Hindi mo na kayo babae sa personal? Pa-picture! Pa-picture!
Gago si kuya!
Yeah, bayad ito yan.
Ya! Ya! Ya, bago niya!
Yan yung bayad niya. Sino?
Tangina, tumba na ako ya!
Ya, kulit mo ya!
Par, y- yung...
Ya, kilala mo to, ya?
Yung sukli pala sa isang daan ng Felicia! Felicia to ah!
Ya, vlogger yan, ya! Sikat yan, ya! Si Felicia tsaka si John Paul!
Over na niya eh!
Ya! Kilala mo yan, ya, dalawa yun, oh!
Yung, yung, yung sukli sa isang daan, oh.
Nag-commute!
Paano na lang? Pakuha na lang.
Gago.
Naman na maayos siya. Sukli ko yun niya. Abot mo na maayos siya. Sukli ko yun.
Grabe naman niya. Grabe naman kayo.
Paano na lang? Sige. Walang bababa?
Wala pa ya. Wala pa.
Hindi, may papiliin ako ah. Baba.
Uy, boss, layo ko pa.
May ano kasi, may isa.
Baka madamay pa kami.
Baba.
Baka na, baka madamay pa kami.
Layo ko pa eh.
Ikaw yung napili, nag-irti ka pa.
Wala pa naman sa kaya dyan.
Wait lang ah, puno pa. Wait lang ba, may papababayin ako, wait lang.
Tangina mo, ruleta!
Tap, sige, ay ka, baba.
Boss! Tangina mo, malayo pa yun ah! Malayo na lang ba? Malayo na lang ba yun nun ah?
Okay na. Ay, <laughs> baba nga. Baba. Putang ina mo eh.
Saan kayo mababa mga idol?
Dito lang kami.
Ko-content kayo?
Okay na. Baba.
Boss, malayo pa yung ano eh. Walang sakayan dito masyado.
May baba, may sasakay pa nga eh. Okay na.
Ako nalayo ko pa kasi, binababa mo kaagad eh.
Maglalakad kami, layo-layo pa namin, oh.
O yan oh.
Boss, sa dulo, boss. Lagpas na yan, boss eh. Sa dulo, lagpas na yan eh.
Hindi, hindi to. Yung kalahati dito, baba na. Kasi para...
Putang ina, parang palaro ah!
Yun. Para kami palaro, boss. Putang ina.
Baba na lang.
Na-out na, idol! Mga shoutout, idol! Ba- Idol na idol kayo ng pamangkin ko! Felicia, Jambol! Sana di pa mo pa, malayo-layo pa ako eh.
Ikaw. <laughs> Baba na.
Boss, grabe naman kayo.
Sige na.
Seryoso ba to?
Sige na, ano na, andito na, nandito na tayo sa palaya, no?
Tang ina, grabe malayo pa ako, boss eh. Oo, oh, wait lang.
Mm-hmm.
Tang ina, bababa na. Tayo, mayabang ka masyado, no?
Baba na lang.
Ina mo. Tang ina niya, Pabiko lang po, tayo malayo.
Ah, Bicol, Bicol!